Hi guys, eto naman ako si Aboy. Maraming salamat sa muling pagsama sa aking vlog. Today, samahan niyo akong pasyalan ang paligid ng Wind Residences. Ang Wind Residences ay development project ng SMDC. Located siya sa Tagaytay and it's overlooking the Taal Lake. So, few blocks away lang siya sa Starbucks Hiraya. And sa kabilang side naman, few blocks away lang naman siya sa Sky Ranch Tagaytay. Although buildings symbolizes modernization, marami pa rin greenery sa paligid ng Wind Residences. So, tara, samahan niyo ako maglibot. Wind Residences has 5 towers at may clubhouse sa dulo, bandang Tower 1. So sa lawn area, nagpalipad tayo ng drone para pakita sa inyo yung lawak ng lawn, pati na rin yung area kung nasaan ang clubhouse. So, ayan, ang pinaka-clubhouse ng Wind Residences. Mamaya pupuntahan natin yan para makita nyo rin yung mga amenities, pati na rin yung mga halaman sa paligid ng clubhouse. Dito sa lawn area, since malawak siya, marami nagpupunta rito para mag-picnic. Yung iba naglalatag ng kumot, banig, para mag-siesta at mamahinga. Meron din mga naglalaro dito ng badminton at meron ding mga ilan na pinapasyal yung kanilang mga fur babies. So, ikutin na natin ang area ng clubhouse dito sa Wind Residences.
So dito sa clubhouse, merong indoor at outdoor pools. Meron ding badminton court sa loob at meron namang basketball court sa labas. Maraming activities na pwedeng magawa dito sa Wind Residences. So it's really a good place for staycation, for a weekend getaway or holiday vacation. So again, marami pong salamat sa patuloy na pagsama sa aking vlog. Samahan niyo po muli ako sa mga susunod pang videos nating i-upload, mga hobbies nating tatry, at mga gardens na ating lilibutin at papasyalan. At hanggang sa muli.
Like and subscribe and click the bell button.